Ano?
Ay, ambot, Fem. You know what? To be honest, boy ang gusto ko. Pero sa nakilala ko gid ikaw sa lubos, daw ato ba lang feel ko nga boy ako.
Mm.
Bisan pa nga amo sining tingog ko kag ang giho ko, iya ka girl.
<laughs> Siyempre, boy ka gid man. Ikaw bala patalang ka bala, Vic. Ah, I mean, ano ka rin? Do, do, do naglibog ang ulo ko. Ah, ah. Anong buot mo silingon?
Fem, I love you.
Oh, what? <laughs> Vic, nahugay ka? Di ka kaya maglaog-laog sa mo sina tampahon tigid ka karon.
Wala ako naga-joke, Fem.
Oh,
As in, I love you. Palangga ta ka.
ay,
Ambot ko nga amo sining feelings ko about sa imo. Kuha na matuod. Nahambot ako sa ginsugiran mo ako about sa ex mo nga isa man kaagi. Kag wala man na dayon ang kasal nyo. Pero sang nagdugay daw ato balang, oh,
may,
I'm so in love with you, fam. Kakwan.
Rovic?
All I know is that nga handa ako nga pakaslan ka.
Ba, Rovic?
I like it.
Ay, ginakilig ko ya ah.
Ay, hello, Diyos ko, nakilig ko sa ila nga duwa.
Ay, ginakilig ko ah.
Pasok Pasok.
Robic,
Uy, di po may
you take Fame for your two. Tikat to me. To be your.